Kain muna tayo mga kamami ko. Tanghalian. Naki-birthday muna kami.
Ako din pa, nagsisigang. Iwanan ko sa schedule.
Hindi nga ako ayan mga kamami ko, hindi nga ako sumama sa bundok. Dito naman ako sa bukid na isama. At ayan, o, tatawid kami doon sa tulay, papunta doon sa kubo. <laughs> Ay, kami muna ay attend ng birthday party ng aking tiyuhin. Ayan, dito siya naghanda sa bukid. Ayan, dito sa may tabing dagat siya naghanda.
May dala eh.
At ayan yung baby ko makulit. Tingnan mo, nangungulit na naman po si baby.
Tuyo at ano,
Akala ko ano.
Pumasok na rin ka dito.
Oo nga, parang hindi ko matapos.
Hi, Barbie.
Hello, mabuhay.
Sa isang linggo na.
Hindi, hindi, hindi pwede yun.
Sa pangalan ng Diyos Ama, Espiritu Santo, <clears throat> Ama namin nasa langit, sa lupa, maging ganun din po sa langit. Bigyan po kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin po kami sa aming kasalanan, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. O Diyos, nagpapasalamat po kami sa dakilang araw na ito na pinagkaloob mo <clears throat> sa may birthday. Pinagkalooban mo sila ng ika-73 taong kaarawan na malakas ang kanilang pangatawan. <clears throat> Ganon din sa aming kapatid na si Karina, na umabot na 59 taon, pinagkalooban mo ng kalakasan ng katawan at mga biyayang aming natatanggap sa araw-araw. Kaya, <clears throat> pagpalain mo po ang pamilyang ito <clears throat> sa iyong patnubay, sa iyong pagpapala, sa iyong gabay. Inaasahan namin na hindi mo kami pinababayaan noon, ngayon, hanggang sa mga dako pa roon na araw na aming lalakaran. Patnubayan mo po sila sa kanilang mga pang-araw-araw na buhay at pagkalooban ng <clears throat> kapayapaan ang bawat sambahayan. Naniniwala po kami sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus <clears throat> na hindi niyo kami pinababayaan ngayon, magpakailanman. Siya na. Sa pangalan ng Diyos Ama.
Yeah. Kanta na, happy birthday na.
Happy birthday.
Happy birthday muna. Happy birthday.
Sa inyo dalawa.
Happy birthday.
Wala yung music.
Oy, hindi pinatugtog nga pala na.
Pamilya ko ng ate.
Paano maging driver ng isang bangko? Siguro ang hirap maging driver nito. Mamaya biglang mahuhulog, hindi ko alam kung paano.
Nakalaki yan. Yes, di yan naandar. Wow!
Maray mo na yan.
<laughs> Wala. Kaya nyo pa. So ako naman yung bababa.
Doon ako bumababa.
Oo.
Ay, umaakyat na doon.
Buti si Ate Aro, Ate G, tayo kayo, tayo ko si Ate Aro. Yung ulap baga. Oh. Oy, dalawa lang. Dalawa lang. Ay, sayang yun, Ate G, libre yun eh. May bayad yung bukas. <laughs> Ayan po, opo, ano po, maluwag po ang shirt niya. Kita pa yung alaya. Oh, tayo na sa kanya. Oo, kalma. Ang bilis naman ni na Ate G maglakad, oh. Sila yung nasa unahan, oh. Oh, bababa na rin po kami. Tsala. Mabilis din naman maglakad.
Kalma. Baby kalma. Ate, hindi na nga lang. Lang. Si Inday. Ay, nangabol yan, Ate Jean. Tahan-tahan. Eh, ayun ang bahay namin, ah. Kay Kuya Junior yan. Akin na, hampasin mo.
Nangahabol ba eh?
Oo. Naku, baka si Jera ay maiwan na.
Maiwan si Jer.
O, dyan, Ate Jen. Takbo, bili.
Ako natawa. Nangahabol nga pala.